Guys, dito na naman tayo sa aming hardin. So, madaming bunga ng talong. Dami, guys. Ayan, dito pa. Ayan, oh. Ayun pa, meron pa doon. Meron pa dito. So, yan. So, ang dami talaga ng bunga ng talong. Ayan, so, gagawin natin, mag-harvest tayo, guys. Ayun, meron pa doon. Meron din kaming sili. Ayan po yung sili, hindi pa hinog. Pero dito, merong isang hinog. Ito naman guys, yung aming ampalaya. So, maliit pa yung bunga. Yan pa lang yung bunga, nag-iisa. So, yan. Alam nyo naman, na sa panahon ngayon, gulay is life, di ba? Sabi nga sa kasabihan, kapag may itinanim, may aanihin. So, yung talong talaga namin. Meron dito, um, okra. Pakita ko sa iyo yung okra. Ayan, okra. Tapos meron pa doon. So, guys, ito na yung mga talo. Ay, okra, okra. Ayan. So, ayun pa. Meron pa dito. Ayan, okra. Saan banda? Yung tanglad. Ayan. So, malago. Dito talaga ako natutuwa guys sa mga talong. Ang dami. Yun o, daming talong. Yun, malunggay. Ito yung dates. Meron dito maliit na talong. Bye guys! See you next vlog! Guys, ito na yung aking mga na-harvest. So, naka-harvest ako ng ten pieces na talong. Ayan. Comment down below mga guys kung anong maganda na luto sa talong. Gusto nyo ensalada, tortang talong, ano pang pwede? Pwedeng ilagay sa paksiw, di ba mga lods? Okay, bye!